Naisuot ko din yung short ko. Ilang years? 2019, 20, 21, 22, 23. Hindi ko. Magsa 6 years na pala ito. Ay, <laughs> pili ni Mister to eh. Ang ganda ng ano, may memories. Memorable tong damit na to. Ay, itong shirt na to pala. Kasi binili namin sa SM. Pinasuot niya agad sa akin. <laughs> Sabi niya, ito na ang suot mo, sabi niya. O, di ba? Ang tibay pa. 6 years na. Dala-dala ko din kasi ito sa abroad. Tapos nakatago lang, hindi nagagamit. Buti hindi siya naging marupok. Punta kami ni baby sa health center. Bakuna niya ngayon. Naka-outfit check si mama. Outfit check naman daw kay baby. Oh, ha? Nakapalda yan. Wala nga lang terno yung medyas na red. Pinagterno. Baby, say hi. Tulog yan. Kawawa naman siya. Mamaya may inject na naman siya. Monthly bakuna niya ngayon. Okay, bye. Punta na kami. Hello. Hi. Punta ka ba bakuna mo? Ganda-ganda naman niya. Ganda-ganda naman yung outfit ng baby ko.